Papuntang Valenzuela. Eh, kuha natin. So yun mga paps, good morning sa inyong lahat. May booking tayo, Raymond. one point two yung, ay one point three yung pick up natin mga paps. So good morning sa inyong lahat mga paps. Ah, bale ang ating gagawing content ngayon mga paps. Ah, pagbibigyan natin ngayon si Sir na nag-comment doon sa ano, ito. Ito, yung nag-comment doon sa video natin na gawa daw ako ng content ah, mula umpisa. So ngayon, gagawa tayo ng content mula umpisa. Ba, ah, bali, ah, may dalawang book na akong nakuha, hindi ko isinama sa vlog. So nag-start ako ng vlog kani ay ng ah, biyahe kanina, ah, mga alas siyete. So nakadalawang book na ako. Ang gas ko ngayon ay four bar. So hindi pa ako nagpapagas. Meron na akong dalawang ah, booking na nakuha. Isang one hundred thirty at saka isang seventy. So meron na tayong two hundred. Ngayon, mag-i-start tayo kasama ang gasolina. Kung magkano ang kikitain natin. Tapos yung top up natin, meron akong top up na umaabot ng two hundred plus. Bali ang uh, tinap up ko na is bali one hundred lang. Kasi yung one hundred pa ay tira ko na nung nakaraan. one hundred fifty ganun. Kaya naging one, two hundred fifty yung aking ano. Bali ang nailabas ko na ngayon sa puhunan is three hundred, ah, three, ah, three hundred kasi yung two hundred igagas natin. <clears throat> Hindi natin isasama yung dalawang book na yung dalawang book na nakuha natin nung dalawang biyahe natin kanina. So alright. So shout out kay sir, ito yung uh, nag-request kung magkano nga ba yung gagastusin sa top up sa gasolina at kung magkano ang kikitain natin sa buong biyahe natin. Alright? Maraming salamat sir and shout out sa iyo. God bless. So pag may nakita tayong pagasan dito na medyo mura-mura, magpapagas muna tayo. Dito magkano ba rito yung gas? Mahal ata dito eh. sixty-six. So maya hanap tayo ng pagasan kasi may four bar pa naman tayo. Basta yung two hundred igagas natin yun. two hundred ang igagas natin, two hundred. Plus yung top up natin na na one hundred, di bali three hundred na. Alright? Let's go! Gagastos sa buong biyahe tapos yung kikitain.
Ah, para may idea sila, ano?
<laughs> Oh, may nag-request kasi. Nga-vlog lang naman ako nung biyahe-biyahe ko.
Ayos.
Sir Raymond, tara, sir.
Nandyan din pala.
<laughs> Ikot ka dito sa kabila, sir.
So yun mga paps, meron na tayong unang pasahero. Sir Raymond, papunta ng Valenzuela. Pero ano to mga paps, ha, yung uh, Gcash na sir. Gcash no.
Ah, G Cash siya. Sir,
Wait lang. Yan. Papunta kami Valenzuela. Medyo sana hindi. <laughs> Kaso traffic. General Luis tayo sigurado daan na ito, yun no sir.
yun lang ang hindi ko po ano. Either dito pa yata palabas ng C five ba?
Alright mga paps, drop na tayo dito. Valenzuela to na sir.
Ah, Valenzuela.
Sir, ano nga pangalan niya ulit? Raymond no?
Raymond, Raymond.
Sir Raymond. Taga ano ba yun? Ano ba yung pinunta ko sa'yo kanina? Regalado ba yun?
Ah, regular.
Regalado.
Ito, ito po.
Ayan, okay. Thank you sir.
Thank you po. Kuya, kunin ko yung ano mo.
Sige, thank you, thank you. Ha?
Yung ano mo para ma...
Page Kuya Mark.
Yan.
Sa YouTube ko na lang.
Ah, YouTube na lang.
Ah, sa YouTube. Kasi yung page ko hindi ako masyado nakapag-update dun eh. So yun mga paps, na-drop na natin dito si Sir Raymond galing ng Regalado North Fairview. Tapos, drop na natin siya dito sa Valenzuela. Alright, one hundred eighty-one yun mga paps. Plus, pinalo tayo ni sir. O, dagdag tayo ng followers. <laughs> Thank you sir. Lubak-lubak naman dito. Dapat dito A D B. Pang off-road dapat dito mga paps. <laughs> Oh. Uy, may kainan. Parang gusto kong kumain muna ah. Ah, two hundred po. two hundred na unleaded. May pumasok na book. Layo. Ano ako? three kilometer ang layo. Ito po. Alright mga paps. Gasolina tayo. two hundred. So may gas na tayo mga paps, two hundred. two hundred na yung ating uh, gastos sa gasolina plus one hundred na top up. So yan mga paps, pagpagas natin two hundred, pinasukan tayo ngayon one hundred forty-nine. Papunta ng Santa Mesa mga paps. Dito lang sa Valenzuela, dito Valenzuela pa rin yung pick up. Ah, one point three kilometer yung pick up.
Tapos papunta ito ng uh, Santa Mesa. Alright, let's go mga paps, samahan nyo ako. Ay, may helmet na po pala kayo na po. Lagay natin dito yan, ma'am. Ay, hindi pala kasya, ma'am. Ah, dito na lang, ma'am, hahawakan ko na lang.
Teka muna, sige.
Pwede ba?
O yan, takdok mo.
Hindi ko, hindi papasok, ma'am eh. Dito ko na lang ilalagay sa harapan ko yan, ma'am. Wala naman ata diyang malalaglag eh na po.
Ang pangit eh, no? <laughs>
So yun mga paps, na-drop na natin dito sa Salon de Manila si ma'am ano, an, ano, Angelita. Galing siya ng Valenzuela mga paps. Ito, uh, complete lang natin. Pangilan natin to? Pang isa, pang-apat. one hundred forty-nine yan mga paps. Binigyan tayo ng one fifty ni ma'am. Si Ma'am Angeline pala, Ma'am Angeline. Complete lang natin to mga paps. Banawe to mga paps. Banawe. Corner ng uh, Don Manuel uh, Agri Agregado. Alright, complete lang natin to mga paps. So meron pa tayong, may natitira pa tayong magkano na top up. Tapos gas natin is nga seven bar. one fifty-one pa tayo mga paps. <clears throat> Ang total pa lang ng kita natin ngayon mga paps ng booking natin ay mula rito ninety-eight, seventy. Ito seventy, uh, ninety-eight, one eighty-one, saka one forty-nine. O, ayan mga paps. Total of four booking mga paps. Alright, waiting lang tayo dito mga paps sa gilid-gilid. So yun mga paps, after twenty-five minutes, kumain ako. Kumain ako tapos nakipagkwentuhan sa riders din. Pumasok tas, may pumasok sa atin na book. Malapit lang. <laughs> Nasabit yung buhok eh.
Kuya, ano Gcash na lang?
Sige po. Apo, yan po.
Okay na ba, Nay? Ayan, thank you po, Nay. Obya. Alright mga paps, na-drop na natin dito yung ating pang lima. Pang lima, pang lima, pang lima, lima. So yun mga paps, na uh, drop na nga natin yung ating pang lima. Tanghali na eh. Alas onse disisais na, kaya sobrang maano na, sobrang matumal na talaga yung ano ngayon, yung booking. Uh, bah. So ganito lang yung gagawin natin mga paps. Depende naman sa inyo, pwede kayong mag-stay lang sa isang lugar, sa isang, ayan, kunyari ganito. Dito kayo maghihintay ng booking. Pero ako kasi ang ginagawa ko, Bicolano sa barbershop. Ah, pag mga naka five minutes na ako dun sa uh, pwesto ko, tas wala pang pumasok yan, lilipat na ako. Hindi na ako nagtatagal dyan kasi syempre mauubos yung oras mo dyan. Kailangan lipat-lipat ka rin ng pwesto. Blumentritt to mga paps. Blumentritt. San Juan, ayan oh. Hmm, joyride din dito. O ayan. <clears throat> May pumasok sa atin mga paps. Dito lang, malapit lang siguro to. Ay hindi, sobrang layo, six kilometer. Ay hindi, two hundred lang mga paps. Pwede natin kuhain to, seventy-two pesos papunta ng San Juan, Metro Manila. Okay, accept natin. Accept natin to mga paps, siyempre. Basta malapit yung pick up. O ayan oh. Ah, two hundred forty meter lang yung pick up mga paps. Andito lang sa unahan. Unahan ba? Try natin kung magmo-move na siya paunahan. Okay. Nagmo-move siya paunahan, ibig sabihin nandito lang sa unahan natin mga paps. Paps, manggurami na tayo, tanghali na. <laughs> Meron ako nakuha seventy, ano, seventy-two. Ha? Oo. <laughs> Malapit lang eh. <laughs> Yan na paps. Yan. <clears throat> Pa-check na lang na eh, baka may maiwan kayo na eh, ha.
Mahalaga pa naman ito dyan. B I R.
Opo. Okay na po, Nay. <clears throat>
Ten one hundred.
Wala. Wala kasi akong barya eh.
Opo, wala ubulis na din yung barya ko eh. Ay, meron.
one hundred lang, kuya.
Ay, ito na ba?
Thank you.
Okay po, Nay. Salamat po. Ah. Thank you po, Nay. So yun mga paps, na-drop na natin yung ating pang anim. Pang-anim ba? Pang-anim, pang-anim natin mga paps. So waiting lang tayo dito mga paps sa may Green Hills. May Green Hills. Lipat tayo ng pwesto mga paps. Dito tayo sa ano, sa walang masyadong nakaka, yung hindi tayo nakakaistorbo. Yan. So yun mga paps, bali nakakuha tayo ng book. one hundred forty plus mga paps, nandito lang sa pwesto natin. Ah, deliver to mga paps, deliver documents lang. Ah, sa kabila. Kabila, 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 kabila. Buti sa akin pumasok. Jackpot mga paps, one hundred forty-five, ano lang, eight point eight point five kilometers lang oh. Documents lang yung dala natin mga paps. Alright, all goods in the hoods, one hundred fifty na to mga paps. Deliver documents lang. Alright. So ayan mga paps, bali magandang sign. And thank God kasi yung pray ko, nagawan ko ng paraan. Kasi ngayong araw na to mga paps, due date ko ng uh, bayarin para sa uh, gagawin kong uh, TESDA assessment doon sa N C two mga paps, N C two certificate. So assessment ko sa ngayong October sixteen. Pero yung due date ng bayad namin doon sa assessment is uh, five thousand two hundred yan mga paps. So naka nagawa ko ng paraan, nakahanap ako ng ng um, mahiraman na pera para doon sa pambayad. So tuloy na ang aking training, ang aking uh, assessment sa uh, ngayong October sixteen. Alright, magbabayad ako bukas. Ay hindi, ngayon pala, ngayon, mamaya. Magbabayad na ako.
So all goods in the hoods, thank ano, thank God, thank and dun sa tao na nagpa nagtiwala, nagpahiram sa akin. Maraming maraming salamat. Ikaw ang hulog ka sa akin ng, ikaw yung sagot ni God. Hulog ka ng langit, hulog ka ni God sa akin. Kaya thank uh, God bless, more blessing to, uh, to come to you. So yun mga paps, complete na natin to. Andito na tayo. Ah, uh, papa, ano na lang to si sir, lalabas na lang. one hundred forty-six lang to mga paps. Docu- documents lang to, ito lang mga paps. So hintayin lang natin dito si sir. Complete na natin to. Makikita naman natin sa booking history itong ano na to. At eh, tapos i-off muna natin yung notification natin para hindi tayo pasukan ng book. Okay. Thank you sir, thank you po. Sige sir, salamat. Alright mga paps, drop na natin. one hundred forty-six, eight point eight point six kilometer lang yun mga paps. Complete na natin. Alright. So waiting na lang ulit tayo ng panibagong book mga paps. Andito tayo sa may ano to mga paps, ah, Ateneo C five. eighty-nine na lang yung ating top up mga paps, mauubos na. So waiting na lang tayo ng booking. So ayan, C five yan, C five galing. So yun mga paps, bali nakailang book ba tayo? Tingnan natin kung nakailang booking tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim, pito, pito. Ayan, pitong book tayo mga paps. Nag-start tayo seven thirty. So nakapitong book lang tayo, alas dose na ngayon mga paps, alas dose. So hindi naman yung tuloy-tuloy na biyahe mga paps eh, kasi may pahinga. Kagaya kanina, uh, twenty-five minutes bago tayo ulit nakakuha ng book ng mga alas diyes. Kasi kumain ako, tapos siyempre bukod pa doon yung mga tambay natin pagka drop natin, naghintay tayo ng book para hindi sayang gasolina. So ayun mga paps, nakapitong book lang tayo, bali alas dose na, uwi na ako. Pero malakas ang ulan dun sa amin ngayon sa Caloocan. Hindi ko alam kung tutuloy na ba ako pag uwi kasi mayroon tayo ngayon pupuntahan. So hihinto ati, ano lang ako dito sa may gilid. Ah, dito sa may overpass. Alright, check natin mga paps. Ang unang booking natin kanina, Unang booking natin kanina is seventy-one. Ay, seventy, seventy. Tapos ang kasunod is ninety-eight. Ginawa yang one hundred. Tapos ito naman kasunod natin, yung pangatlo, one hundred eighty-one, GCash yan. one hundred eighty-one, walang ano yan, walang tip. Tapos itong kasunod, yung pang ano, ito, pangapat, one hundred forty-nine, ginawang one fifty yan. Tapos itong isa, ninety, ginawang one hundred to. Tapos ito, seventy-two, ginawa ding one hundred to ni ma'am. Tapos ito, yung pinakalas, one hundred forty-six, ginawang, uh, ano naman to, ginawang one hundred fifty. So kukwentahin natin yung total, eh yung kung magkano yung total ng kita natin mga paps. Kwentahin natin ha. Calculator, seventy, ay seventy plus, uh, ano ba yon? one hundred plus one hundred plus one hundred plus one eighty, one eighty-one. Tama ba? Ilan ba yung one hundred natin? Kalimutan ko na. Na mga paps, check ko lang. Bagal lang internet eh. Ayan. seventy plus one hundred plus one eighty plus one forty-nine plus ninety. Ginawang one hundred, one forty-nine. Ah, may one forty-nine pa pala. one forty-nine na ginawang one fifty plus one fifty plus one fifty plus one hundred plus one hundred ulit. one hundred ba? one, two, three, four, five, six. Oh, ito. one hundred na to. one hundred fifty.
Ay, mali, one hundred fifty. So ito lang yung kita natin sa seven booking, eight hundred fifty-one mga paps. Kasama na rito yung mga tip. Tama ba? seventy, one hundred, one hundred, one eighty-one, one fifty, one hundred, saka one fifty. So ang total natin mga paps ay eight hundred fifty. Ang gas natin minus minus yung gasolina na two hundred, minus one hundred na GCash, top up equals five hundred fifty-one mga paps. five hundred fifty-one. So yun mga paps, uh, simula kanina <coughs> simula kaninang alas siyete trenta hanggang alas dose. So ilang oras tayo? eight thirty, nine thirty, ten thirty, eleven thirty. So apat na oras tayo mahigit na, mga apat na oras at kalahati tayong bumiyahe. Ah, kumita lang tayo ng ano nun, ah, kumita lang tayo ng ah, eight hundred, eight hundred plus mga paps. eight hundred ano ba yon? Basta eight hundred plus. Ayan, eight fifty-one. eight fifty-one, tapos minus natin yung ginasolina natin, two hundred plus yung ginigas ko na na one hundred. Tapos pinangkain pa pala natin, ah, magkano yun? seventy-nine yung kinain ko. So may isa, mayroong natira sa atin na mga nasa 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 lahat-lahat na yun, kasama na yung tip mga paps. <clears throat> So yun mga paps, ah, sa four hours na biyahe natin, kasama na yung tambay. Kasi hindi naman ano yun, hindi naman tuloy-tuloy yung apat na oras at kalahati, hindi naman tuloy-tuloy yung biyahe natin nun eh. Ah, may pahinga rin tayo. So may pahinga tayo dun sa biyahe na yun mga paps. Hindi yun tuloy-tuloy. Kaya naka, nag, kumita tayo ng ganun kalaki. Ay, ganun kalaki, ng ganun halaga. Uh, uh, ang malinis lang natin na naging pera is ano nga, ah, five hundred fifty-one. Paps, uulan na. <laughs> Ang lakas ng ulan dito sa Caloocan daw.